Hello, what's up guys? And today's mini vlog, ang gagawin natin ngayon is pupunta tayo ng QC dahil birthday ng ating ex-PBB housemate na si Tan Roncal. Yan. Tapos nakikita niyo pala guys, ang dami nag-aalay lakad na yun. Kasi ngayon pala yung alay lakad. Yan o. Ang dami niya nakikita pero yung iba dyan hindi naman talaga nag-aalay lakad. Naglalakad na rin para marami makuha sa mga booth na yan ng mga pagkain. Hindi lang. Charot. At siyempre, nag-angkas na muna ako papunta doon kasi ang hirap na sakayin kung napapansin niyo walang masyadong jeep. Pero ang ginawa ko na lang na yun is, nag-book na lang ako ng angkas tapos pagdating doon sa may bandang Muntinlupa, eh doon na po susunduin na ng boss namin. Ayan, nandito na para ako banda sa Muntinlupa. Pero ang dami pa rin ng tao. Alam ko papunta sa ano yun eh, sa Landayan dito sa may San Pedro. Kasi doon naman talaga yung puntahan ng mga nag-aalay lakad kay Lolo Uweng. Ayun na nga, pagdating ko ng Muntinlupa, sinundo na ako ng boss namin. Tapos balak ko pa nga sana kumuha muna ng mga food dyan. Kaso nasabi ko, "Oh, wag na, hayaan ko na lang sa mga nag-aalay lakad dyan kasi nakaangkas naman ako. For sure, hindi naman ako bibigyan." And of course, nandito na ako sa may QC sa condo. Ayan. So, check-check muna tayo habang hinihintay sila. Nagpa-parking kasi sila eh. And ako naman ay gagawin ko ngayon is magsiselfie-selfie muna ako, take ng video. Ito pala ang outfit ko ngayon, ayan. Medyo maliit lang yung dala kong bag, sa hindi ako makakapag-take out ng food. Kung naman usually ang gawain ko pag pupunta ng ano eh, ng mga birthday, take out ng food, inom-inom, ganyan, konting chika, pero hindi ako mag-aambag. Ganon. Tapos sabi ko, di ba parang kada-kada lang nakapunta? Yun pala, wala silang mahanap na paparkingan. Sa pagtingin ko, dito na lang sila sa may harapan nagparking. Yan, dyan sa may harapan ng condo. Yan. Tapos kuya, medyo lakad-lakad na konti, hindi ko malaman kung gusto niya rin maki-birthday sa pupuntahan namin. Pero I think hindi naman siguro kasi parang siya yung isa sa mga nagbabantay dito sa may labas. And of course, ito na sila Tan, at saka nandito na din sila, ano, sila Marlon, ayan. Habang nilalakad kami papasok, sabi ko nga na-amaze ako, gusto bumubukas yung ano, yung pintuan dito. Pero sabi ko, parang hindi naman kusang bubukas. Eh talaga may multo lang siguro dito. Kasi sobra laki ng kwento. Charot. At eto na, pumasok na kami. At ang daming elevator. Sabi ko, gutom na gutom na ako. Gusto ko na kumain. Siyempre, pagpasok, ito agad ang pinuntahan ko. Yung food po. Dami kagad food. Oh. Ako kagad na nagbukas niya. Siyempre, bida-bida tayo. Habang busy sila dun, babatian sila ng happy birthday. Ayan, tapos check natin na yung ano, yung taas ng condo. Yan. Napakaganda dito. At saka napakalamig. Sarap magyosi-yosi. Ayan. Tapos habang nagyosi-yosi ako, nakita ko, nandito na pala si Russo. Nandito na pala sa loob. Sabi ko, mamaya, pupuntahan ko to si Russo. Tapos bebeso ko. Tapos biglang humarang naman to si Keisha. Grabe, Keisha, parang ayaw na ayaw maipahawak sa akin si Russo, ah. Tapos sabi ko sa kanya, tara na, mag-inuman na tayo, na malasing at makauwi na. Charot lang. Eh, siyempre, nag-enjoy na muna kami dyan. Boom. Tingnan nyo. Shh. Boy, na ako.
Auntie. Auntie. Wala. Kung malaki lang yung bag mo. Kung malaki lang yung bag mo. Malaki na yung bag, no? Diba? Oo, yun na. Hindi ko na pala kailangan si Jasper sa buhay ko. Chivas, Jameson Black Label, Chivas. Oh, Russo. Russo, Tisha. Happy birthday sa inyo. Tan! Happy birthday! Masyado na akong bida-bida dyan. Diyos ko, yung iniinom natin ni Jameson at saka Chivas. Pero ang totoo, Diyos ko, naka-Alfonso lang tayo sa bahay pag nagiinom. Sarot. Pero kasi ito na nga, nakikita ko silang dalawa, si Rosso at saka si Tana, nagti-TikTok na. Ay, nagpa-practice muna pala sila kasi may gagawin sila ng birthday TikTok yata ni Tan. Ano, kaya galing sumayaw, oh. Tapos sabi ko, galing. At syempre, TikTok na riyan. Kaya ang ginawa ko, nilapit ako si Keisha. Oh, di ba? Kulitan kami, tapos kain-kain lang. Ganyan. Dapat ganun, pupunta ka ng birthday yan. Libos-libusin mo, kumain tayo ng kumain. Gantong bata, liit ng pes. Pero medyo lumalapit-lapit sa liit ng pes. Sarap. Pero ito po, nililiban ko lang sila na para makapag-take out ako ng ulam. Ayan, oh, inom-inom kami, Diyos ko, nalasing ako. Ito na yung huli ko natatandaan dito. Tapos pagising ko, ito na. Sa isip-isip ko, yawa naman to. Inumaga na naman ako sa inuman. Hindi ko naman talaga gawain to eh. Kami. At ito na nga, iniisip ko, paano ako makakapag-take out? Eh, baka mamaya mga pagkain panis na. Sa isip-isip ko, wala na naman ako maiuwi nito sa nanay ko. Magagalit na naman ang nanay ko nito eh. Diyos ko. At syempre, dahil tulog pa sila, inisip ko na, sige, matulog na lang muna din ako. Wala naman ako gagawin. Kaya inisip ko na lang muna kung ano yung mga pwede kong isipin na nangyari kagabi. Diyos ko, wala talaga akong matandaan. Tapos pumikit-pikit lang ako hanggang sa nakatulog na naman ako. Habang iniisip ko na wala na naman ako mai-take out nito, pauwi sa bahay. Tapos pagtulog ko, Diyos ko, paggising ko, nandito na ako sa may kotse. Sabi ko, "Hala, ano nangyari to? Magic?" Pero totoo, ang hirap talaga nung walang sasakyan, no? Diyos ko, kailangan mo mag-joke na mag-joke sa kanila para tumawa sila. Tapos sila, pag nag-joke sila, kailangan mo din tumawa kahit hindi nakakatawa. Huh, bad trip.